Ito po, pabilang na lang.
Pakibilang na lang.
<laughs> At kaya nga pala binibenta ni Sir ang kanyang e-bike kasi kailangan niya ng pera kasi magpapa-opera siya. Kaya ibinenta niya ang kanyang e-bike. Ngayong araw nga pala ay pupunta tayo sa Naga City upang punta natin yung ating bibilhing e-bike na Sun Tiger Altos 3 wheels. So ayan guys, kasama ko nga ngayon si Paring Bugik at siya nga pala ang may-ari nitong multicab na pagkakargahan natin sa e-bike. So ayan nga guys, bago nga kami patuloy, nagkarga muna kami ng gasolina. Dito yan sa Magang. Subalit hindi pa kami nakakalayo, nandito kami sa Bicol Natural Park. Nakaramdam na kami na parang nag-iiba ang hatak ng kanyang sasakyan. Kaya ito'y chinek up muna niya kung ano ang diferensya at nilagyan niya ng tubig. Dito natin ikakarga ang e-bike. E-bike ni Junalyn Bardon. Ayan. At bago nga kami magpatuloy papuntang Naga, nagdaan muna kami dito sa Libmanan, dito sa kay Kuya Kap dahil napakasarap dito ng mga native na manok. So ayan, kakain muna kami dahil medyo nakaramdam na kami ng gutom. At ayan nga guys, andito nga. So nag-order lang kami dito ng native na manok at saka isda at itlog, okay na yan guys. At sa pagkakataon nga ito guys ay muling tumirik yung aming sinasakyan na multicab. Kaya tumigil muna kami dito sa gilid upang tingnan kung ano ba ang pinakang sira nito. At ayan, chinicheck nga dito ni Bugi kung ano naging sira ng kanyang sasakyan at tinitingnan niya parang yung karburador ay medyo nagkaroon ng problema. Buti na lang dito sa una-unahan ay mayroong talyer kaming napuntahan. At ayan nga, pina-check up pa namin kung ano ba talaga yung reason kung bakit hindi ito umaandar. Ang sabi naman nitong mekaniko, lilinisan lang daw ang karburador at magiging okay na ang lahat. Subalit pagdating namin sa San Fernando, ito tumirik na naman ang aming sinasakyan. Kaya nagpasya na ako dito na pumunta na ako sa Naga na sumakay na lang ako sa jeep. At nandito na nga ako niya sa terminal ng biyaheng Pakol upang hintayin yung aking kadil.
Abot kaya po yan doon sa may ano? Sa may Milaor.
Naka ano siya, siyempre. Oh. Pero pag tumakbo na siya, mababawasan niya siguro mga 1 bar. Pag takbo niya, number 2 mo lang yung speed.
At sa pagkakataon nga ito ay pinapaliwanag na sa akin ni seller kung paano papaganahin o operate ang ganitong klaseng e-bike at hindi pa tayo nakakapag-drive ng ganito.
Huwag mo isagad 3 para may makasave ng battery. So yun lang yung pinaka... Ito yung battery oh.
So yan, pinapaliwanag sa atin.
Tapos ito yung compartment. Ito libre ko na ito bigay sa iyo.
Aba, may libre pa na.
Pero never, never pa yan na naplatan ha.
<laughs> Ah, so bago pa naman po yung ano eh.
Never pa yan na vulcanize. Bagong-bago pa ang gulong. Ito yung charger niya. Medyo umaano siya, umaano tawag dyan.
Mahina lang po ang abante niya.
Bumubilo maski number 1 siya, di ba? Diba? Kaya alala mo ka agad dito sa handbrake.
Sa handbrake.
Nagamit ko na bihira ko ito gamitin foot brake kasi nakasanayan ko yun.
Ito po, wala din.
Wala to, display lang to.
Display lang. Kala ko preno.
O maski sa ibang unit nito, ano ganun wala talaga yan.
Ah.
Wala talaga yan kahit nung binili ko. <laughs> Wala sa likod.
Ito po, preno sa hulihan.
Sa una nito, ito sa likod.
Ah, ito sa likod. Mm. Basta mag-isusi po pag pinihit yan.
Eh, pwede rin automatic mo.
Ah.
Ito, automatic. Yan. Tapos saka mo na yan siya. Diba? Kung ano, hindi mo na automatic, off mo lang. Pare-pareho may battery.
Ayun.
Most of the time, para ako ma-reserve so battery nito, dinidirekta ko na lang siya.
<laughs> Susi na lang.
Ito yung duplicate.
Hmm. Ay siya po.
Ito yung body number niya. Ito pala pakita ko sa inyo. Ito na biglang tumakbo.
Sige po.
Itong body number niya, inukitan ko ng body number niya dyan.
25, 28, ay 50 to 28.
5, 5228. Yung body number. Same na lang nilagay dito sa pinakaano niya, 5228. Yeah. Ito yung pinaka-resibo. Design na siya, pamangkin.
Hmm.
Yung original andyan sa loob. Dito lang yung photocopy. Kasi papadala ko na to sa'yo, papadala ko na to sa'yo.
Ay, photocopy lang po.
May kopya din ako. Ito yung warranty, photocopy din.
Hmm.
Ito yung paano alagaan ang battery. Ito yung ID ko. Ayan. Gusto mo makita original ID?
Apit, boss, okay na po yan.
Okay na.
Oo.
Ito.
<laughs> Ito po, pabilang na lang.
Ang pag-ibili na, no problem.
<laughs> At kaya nga pala binibinta ni Sir ang kanyang e-bike kasi kailangan niya ng pera kasi magpapa-opera siya. Kaya ibininta niya ang kanyang e-bike. Ayon kay Sir, ito ay 8 months pa lang sa kanya. Ayan na guys, oh. Nakakarga na ang e-bike na dadalhin natin sa Daet.
Ayan guys, 9:30. 9:30 na, nandito na yung mahila sa atin na dating pa lang. Ayan ah. Ayun. Ito na, hihilahin na tayo. Makakauwi na tayo ng Daet. At ayan nga guys, tayo ay pauwi na ng Daet. So thank you so much for watching. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe at follow, mag-follow ka na sa ating channel para lagi kitang kasama sa mga bagong video na aking i-upload.